Mapagpalang umaga mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Maraming salamat Lord. Bahagya mo na namang hinaplos ang karagatan at bahagya nagkalma ang dagat. Humina ang hangin, pati yung alon lumiit mga kapaders. Kaya panibagong adventure naman tayo ating gagawin mamaya. Oras nga pala ngayon mga kapaders, medyo maaga pa, alas 11:18. Mamaya alis kami dito mga alas 5 ng hapon mga kapaders. At para mamaya doon sa ating spot na pagsisidan mamaya, medyo madilim-dilim na mga kapaders. Maraming salamat nga pala sa inyong patuloy na walang sawang suporta at panonood ng mga video ko sa YouTube. Pati na rin po sa mga hindi skip ng ads. Maraming salamat din po sa mga nag-subscribe sa aking channel. Ayan mga kapaders, ating babalikan yung pinangulihan ng malaking surahan at saka ng kulambutan. Sana may mga bagong tabi galing kalaliman. Doon tayo punta mga kapaders. Yun. Yung islang yun na malayo. Siguro ko yan mga isang oras at kalahati na biyahe bago makarating doon mga kapaders. Pero dala ko yung aking cellphone. Naroon din yata yung mga pananda, mga naka-GPS na bahura. Kahit tayo gabihin sa biyahe, madaling matukoy, madaling makuha mga kapaders. Abang-abang sa aming pagdive. Mamaya, God bless. Ingat tayo lahat.
Andito na kami sa dating spot namin pinagpapana ng malaking surahan. Butiti kagad yun mga kapaders at naroon banagan. Binamano. Una nagpakita sa atin mga kapaders, lagain kaagad, pang-ulam. Masarap ito sa sopas, pambangot. Itong bahura aming pinagpapanaan, ito ay sipok na bahura kung tawag sa amin. Napisa yung pinakambabaw ng bahurang ito, kaya umangkla kami sa parting malalim. Dito lang kami uli paikot-ikot sa bahura. Maraming salamat Lord. Nakabanagan kaagad. Hanap tayo uli. Sana may surahan tayong makita. Oh, hoy, na ito, surahan. Malaki-laki na ito mga kapaders. Gigitikin natin. Malayo ang tama. Sa parting mata tinamaan. Aroy, nakabunot. Yun, buti na lang at masama ang tama sa unang pana ko palaang. Nagdudugo na. Uulitin ko na lang mga kapaders, paikot-ikot.
Malikot. Huli ka na dyan. Hamal yan, makakatakas pa. Buti lang at maganda ang tama sa unang pana. Malaki pa naman surahan ito mga kapaders. Estimate ko dito mga 1.5 kilo. Sana may kasamahan pa ito. Ating hahanapin para malagdagan. Silip tayo sa mga butas. Uy, na ito. Surahan ulit mga kapaders. Malaki na naman. Gitik. Sentido ang tama. Pinapasiguro ko pagpana ng malaking surahan mga kapaders. Ganito kalaking surahan, pag hindi nagitik, ang pana madaling matiko. In-adjust ko ulit ang rubber ng pana ko at para malakas-lakas ang hatak ng kargada. Hanap na naman tayo. Oh, hoy, na ito. Mas malaki ito. Gitik na naman. Mahaba na ang sungay nito mga kapaders. Maraming maraming salamat Lord. Mga bagong tabi itong isda sa bahura. Laking surahan ito. Maigi lang at naisipan kong i-adjust ko yung rubber ng pana at para mahatak. Ganito kalaking surahan kaya ang balat nito makapal na. Dapat talaga ang pana ito sigurado, saka bagong hasa din. Hanap ulit tayo. Oh, hoy, surahan uli. Wow, laki. Kwartang linaw ka. Pasiguro na naman pagpana. Malaki ito mga kapaders. Hindi nagitik. Yun, salamat at masama ang tama. Uy, nakatanggal pa. Naroon lumayas na. Ikakasakuli ang pana. Patamaan ko ang ulo. Inugtulan. Ulitin ko pa, pangatlong pana. Sigurado ka na sa akin. Tumago sa butas. Na ito na mga kapaders. Yari ka na. Di ka na dyan makakatakas. Ano nang mga surahan ito kalalaki? Salamat Lord, malaking biyaya pinakita mo sa amin ngayon. Malaking tulong na ito para sa amin. May pambigas na tayo bukas. Kahit hindi na makakakulambutan, sa surahan laang sulit na. At na ito pa, surahan na naman. Medyo maliit lang ito ng kaunti, pero ayos na. Huli ka na naman. Mga 1 kilohan ito mga kapaders, ganito kalaki. Pero wala pa, pero may timbang na. Mag 800 grams na laang baga ito. 150 pa rin ang kilo. Buti na lang at nauna kami. Alam ito ng mga dayuhan, dahil kaya ang mga dayuhan may mga dalang fish finder. Kaya ang mga bahor sa kalautan alam kung saan nakapwesto na ito alatan. Medyo malikot laang. Tamaw, sala mga kapaders. Nasa na kaya? Naroon sa unahan. Pasiguro, nakabunot pa. Yun, masama ang tama, naudog. Paikot-ikot laang. Antayin kong huminto.
Tinamaan din. Kalapit lang yung tinamaan ko sa unang pana. Masarap tong sabawan mamaya pag uwi mga kapaders. Ibibinta muna namin itong isda. Hanap tayo. Diyan sa unahan. Uy, kamilo. Wow, laking kamilo ito mga kapaders. Malaki ang sipit. Pero mas malaki ang sipit sa parting kanan. Dadakutin ko ito, maging lagain. Bigyan ng papakin ang aking inakay pagkalaga. Masarap itong papakin. Uli ka dyan sa akin. Makakatakas pa. Matapang nanlalaban mga kapaders. Gustong sipitin ang aking daliri. Paalaala lang, bawal ito sa mga high blood. Lalo na kapag ito'y mataba. Nakaka-high blood. Mas lalong nakaka-high blood pag walang ulam. Na ito, solid na malaki, budlawan. Nakatanggal pa. Yun! Tinamaan din. Punit na naman mga kapaders. Labas na naman ang kanyang bituka. Masarap itong pangulam na laang. May isa pa. Medyo maliit yung isa mga kapaders. Hindi ko pinana yun. Ito, malaki-laki ito. Yari ka na dyan. Pandaradagdag. Salamat Lord na marami na naman. Sigurado na. Meron ang kikitain bukas. Kwentado ko na mga kapaders. Pag tayo nakapa na ganong kalaking surahan, so 150 ang kilo. Estimate ko pala ang may kikitain na kami na ito solid. Uwan-uwan. Solid na pula kung tawag sa amin. Pero sa ibang lugar, nakita ko karamihan. Tawag nila ito dalagang bukid, sa amin solid. Sobrang linaw ng dagat dito. Magandang mamana na ito. Solid pa. Bali dalawa. Parehas lang ang laki mga kapaders. Nasaan kaya ang mga kasamahan pa nito? Sana mayroon. At para makaariman tayo ng solid. Pakita kayo. Ganitong buwan ng January, ang mga kulambutan sa paitlogan. Naroon solid na naman. Nasa corals. Paikot-ikot pa. Ganitong solid na kulay pula. Dito sa amin ang presyo, 130 laang. Dito kaya sa lugar namin sa isla, pinakamahal ito ng isda, 150 ang presyo laang. Pababa na yun mga kapaders. Sa mga nagko-comment, sa lugar daw nila mahal ang isda. Dito sa isla, sa lugar namin, mura ang isda na ito solid. Yun, naglabas ng corals. Huli ka na naman. Tsatsaga-tsagaan ko ito mga kapaders. Kwarta rin ito bukas pag ito naibenta. Sa ganitong isda, masarap itong luto, pinirito. Kahit sabaw, pwede rin mga kapaders. Bahala na mga kabili. Kahit ano luto. At sa unahan ko, may isang solid. Tatatapatan ko.
Ating nga antayin huminto. Isang ikot pa. Huli ka na dyan. Yari ka. Di ka na makakatakas. Nagtabi dito ang sulit sa bahura. Ayos na itong pandaradagdag. Walang kulambutan talaga mga kapaders. Kahit anong tiyaga ng langoy. Di bali may isda man. Surahan, pakita. Na ito pa, sulit ulit mga kapaders. Pasiguruhin ko na naman. Nang hindi makapunit. Masama pag nakakapunit. Mapagod ng kahabol. At saka pati ang isda nare-reject. Nalaki ang tama. Hindi tulad ng isang pana laang. Magandang tingnan ng isda. Hanapan natin. Na ito pa, solid. Isang ikot pa. Pihit pa ng kaunti. Sigurado ko na naman. Muntik pang sablayan. Buti tinama yung katigasan. Pandaradagdag uli, pambigas. Buti na lang at hinaplos ni Lord ang karagatan. Kaya bahagyang nagkalma ang dagat. Kaya pinagbigyan tayo ngayon. Uy, na ito. Kakaibang igat ito mga kapaders. Kakaibang balangitan. Panain ko daw. Tinisting kong patama sa gitna ng katawan kung hindi masabid. Ay talagang hindi man mga kapaders. Lumabas na ng butas. Parang matapang ito. Wala yung kasamahan ko. Na yan, papalapit mga kapaders. Uy, makakatanggal pa yata. Oh, naroon na. Uy, bumalik sa akin. Yung sumuot sa butas mga kapaders. Uy, na ito yung bibig. Nakaharap sa atin. Huli ka na dyan. Pangalawang pana. Sa bibig ko pinatamaan mga kapaders. Ba, para ikot na naman. Aroy, nakatanggal na naman. Bumalik sa butas. Malabo pa, hindi makita. Naroon mga kapaders yung butas. Yung sinuutan. Malabo, hindi makita. Bahala ka dyan. Uy, na ito. Nagpakita uli. Ay, nakabunot na. Sayang balangitan, di ko nahuli. Ito na laang, mungit baboy. Pambigay sa kapitbahay. Hindi nagitik. Uy, para ikot. Delikadong makakatanggal. Ah, sabi ko na, makakatanggal. Kasauli ng pana. Ulitin natin. Gitik. Di ka dyan makakapulyaw. Ayos na ito. Tuwa naman ang kapitbahay, may pang-ihaw. Hanap ulit tayo. Tiyaga-tiyaga. Oh, hoy, na ito. Lawihan na surahan ulit mga kapaders. Lumalangoy yon. Medyo maamo. Lumapit sa atin. Kaya lang medyo malikot. Gigitikin natin mga kapaders nang hindi makabunot. Natsambahan man, nagitik. Sentido. Ayun. Yung sima ng pana ako, hindi tumagos mga kapaders. Dulo lang ang bumaon.
Nagitikman natin. Kahit hindi nakabaon yung sima. Pandaradagdag, maraming salamat. Para din tayo nakakulambutan. Kulambutan ngayon, mura ang presyo. 100 na lang ang kilo mga kapaskuhan ang buyer. Ang surahan, 150, walang pagbago. Na ito, kamilo. Pangalawang kuha natin mga kapaders. Sinusungkit ko. Malapit kaya sa butas at baka sumuot. Huli ka, pandagdag. Pangalawang huli natin mga kapaders, kamilo. Maliit-liit lang ito ng kaunti doon sa isang nahuli natin kanina. Pero ayos na ito, pandagdag. Oh, malaki ang sipit mga kapaders. Sigurado tuwa ang aking mag-ina. Dito sa corals may sumuot. Yoy, bukawin. Ayos na ito. Pang-ulam lang ito mga kapaders. Masarap itong pinirito or sabaw. Nakachimpo rin tayo. Mga kadilin siya man. Na ito, surahan uli. Dambuhala na naman mga kapaders, haba ng tapas. May tama na ito. Ayaw lang magpalapit. Magpalapit ka sa akin. Oy, malayo na. May tama yung surahan. Delikadong galing kay Kadabes Rico, nakabunot yun. Ayaw magpalapit sa akin. Ito, mungit. Gitik. Sentido ang tama. Hanggang dito lang aking video sa pamamana. Isang diblaan kami uli. Maahon na kami. Ito na mga kapaders. Naahon pala ang kami. Ayos man ang isang dive laang namin. Nagalaki ang mga surahan. Saka mga solid na kulay pula, malaki mga kapaders. Buti na lang ang tiyempo namin. May mga bagong tabing malaking surahan sa bahura. Ayos na ito. Mauwi na rin kayo mga kapaders. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo naman sa amin ngayon. Makakadilin siya rin. Kaya lang walang kulambutan. Di bale, meron tayong malaking surahan. Ang kulambutan ngayon, mahaba ang presyo. Bukod sa lahat. Kuha na, sabi ng buyer, nalo na ang kulambutan. Pero sabi ko, ang kulambutan hindi nalo no. Matigas pa rin ang likod. Abang-abang lang pag-uwi namin.
Na ito na naman mga kapaders, yung ating huli sa pinanaan. Ayan, malaking sulid. Bukawin, saka mga alatan. At saka mga dumalagang surahan mga kapaders. Na ito, malaking mungit baboy. Masarap yung inihaw mga kapaders. Ayos man ang ating isang.
At na ito pa mga kapaders, papakita ko sa inyo. Wow, laki! Mga inahin na surahan.
Matataba yan mga kapaders.
Ito yung malaking surahan.
Yan ang masarap pulutan.
Ano na pa na dun surahan?
Sigurado lasing ang kainuman.
Ano na pa dun surahan sa Central pa?
Sayang pa yung isang surahan. Hindi ko nahuli.
Ano na pa na?
Yung palan, galing na kay Kadabis Rico, pinana pala yun mga kapads, nakabulot laang.
Andun na kayo sa kabila.
At kung nagpalapit sa akin, delikado, gitik na naman siya sa akin.
Anong pinatong niyo yun? Puno niyo yun? Daan.
Di ko lang sigurado kung magigitik.
Tinapon baga namin.
Pero papasiguruhin ko lagi yung pagpana.
Sayang.
Dahil dambuhala surahan yun mga kapaders.
Tinapon namin daan yun.
Malapad.
Yiyiluhan namin ito at baka mahampok man.
Kaya kumbaga ang ano.
Dahil ang taba kaya na nakakapahampok ng isda mga kapaders.
Mahaba lang.
Hindi man dugsong. Largo talaga siya.
Sigurado tuwa bukas ang makakabiling isda na ito.
Kaganda bantal.
Kaya laking surahan na yan. Isang piraso lang, sulit na.
Madami yata kayo nadali ngayon.
Wala. Siya yung nakatinira nga yung sa'yo sa kay Buyit.
3.9.
<coughs> Ayok, ayok, hindi yan pinasubrahan na magmaya. Ilalan na?
3.9.
Magkano?
Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Ito na aming kinita dun sa surahan na malaki at saka sa bitilya. Aming kinita 2,284. Ang gastos 335 mga kapaders. Ito ang natira 1,949 pinag-apat. Pangapat ang bangka mga kapaders. Ito ang partida bawat isa 487. Ayos na ito. Nakadilisya rin tayo ng malaki-laki. Ipambigas na kami. Pang-asukal, kape, saka pandayapers tutoy. Maraming salamat Lord sa biyaya kagabi na pinagkaloob mo sa amin. Nakaswerte man tayo doon sa bahura natin pinuntahan kagabi. Malaki ang surahan. Kahit walang kulambutan, sa isda laang, meron tayong dilensya. Maraming salamat ulit sa inyong panonood. Shout ulit sa Luzon, Visaya at Mindanao. Pati na rin po sa ating mahal na OFW. Nagpapakahirap sa ibang bansa para lang sa pamilya. God bless. Lahat tayo mag-iingat. Ito na mga kapaders, yung ating huling kamilo. Paras lang pala laki nito mga kapaders. Ayan. Malaki ang sipit. Tsaka isang banagan ating pinana. Malalim kaya ang sinuutan kaya hindi ko madakot mga kapaders. Kaya pinana ko na laang. Ito. Kamilo. Papakin ang aking mag-ina. Saka ng aking anak. Lalagay niyo mga kapaders. Pasensya na, hindi ko na may videohan yan pagkain.
Bakit?
At mga ilang minuto yun bago pakuluan.